Ayan oh, mga tol, oh, ito pa, na yung pa, pagkain pa, namin, yun, oh. No? Ayan, oh. Ang daming pagkain yan, oh, Pare. Pa, <laughs> tawag dyan, masyawi. Yeah, Ayan, oh. No? Ang daming yan, parang. Ayan, ang kapi siya. Ayan, oh sa mundo Layunin natin pagkali kaming kaganapan ngayon sa store namin Dahil naging magaling kami Last man sa aming sales Uy, daming pagkain, pare Ano yung reaction, bro? Paano yung reaction? Wow! <laughs> Ayan na, mga tol Nakahatag na ng na mabuti. Saan tayo yung spot? Ayun oh, yun yung tsura nyo. Ah, habang wala sila, ispatan ko na to. Ah, pinispatan. Wala pang go signal. Ah! Kain kami o. Oh. Picture, picture sila mo. Picture, picture. <laughs> Bros, what do we have today? Why we have a lot of food? We have your have Pepsi. No, no. What I mean to say, what do we have? This Arabic. We have Pepsi. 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 game. No, waiting game. <laughs>

Sige, pare. Pahitahan mo siya ng isang kebab dyan. Kebab, isang kebab, po ng kebab. Ayuno, gout <laughs> <Gaut> mo pare. <laughs> Aray ko, wira <laughs> No, wira <Biraya>, No, mas ala. Arecy, pare, hindi 'yun. Ah, waba. Sabi pare, isang buong kebab.

Yung mga team, team Pinoy, yan, no? Oh. Team Pinoy, Ayan, no? Oh. Team Pinoy yung oh. Square Raya, no? Ayan, oh. no? Busog, oh. busog na busog pa kami, talagang nilinis, no? Oh. Ganyan kami, eh. di ba? Kaya mahal na mahal kami ng kumpanya to, eh. Oh.